Galing kami ni Brady sa pagbabasketball sa plaza kasama ang tropa. Sabadong umaga yon, yung plano naming isang oras lang na pagpapapawis na extend ang na-extend kasi nagkatuwaan talaga sa paglalaro ang tropa. Tanghali na nang tumigil kami. Yung basketball court kasi nung araw na iyon at nung oras na iyon, libreng-libre, walang ibang naglalaro, parang nakakasarili kami. Ang iba kasing katropa pala namin ang bahay nila katabi ng basketball court. Kaya merong mga taong nakanonood sa amin noon pero hinahayaan lang kaming maglaro. Meron ring ibang hindi nakatiis, nakipaglaro at nakijamming sa amin yung mga kamag-anak, kaibigan at kakilala ng mga katropa namin. Tumigil lang kami nung makaramdam ng pagod, nagutom at nagdesisyong umuwi na. Mula sa basketball court, naglakad na kami ni Brady pauwi. Si Brady pala, Tito Makoy, kaibigan ko at kaklase sa college. Ang boarding house na tinutuluyan ko medyo malayo ng kaunti mula sa basketball court. Pero hindi naman yung malayong malayo. Mga labing limang minuto hanggang twenty minutos lang na paglalakad. Kaya naglakad kami ni Brady. Napadaan kami sa isang kainan, naisip naming kumain muna ng mami upang makahigop ng sabaw at kumain rin ng maruya. Match na match ito sa gutom na aming nararamdaman. Pagkatapos namin kumain, nagpatuloy na kaming maglakad pa uwi. Meron kaming nadaan ng isang C D sa gilid ng kalsada sa may gutter. Mukhang naiwan ito kung sino man ang may-ari. Pinulot ito ni Brady. Maayos pa ang C D, walang basag at wala ring gasgas. Pre, itago mo to sa bulsa mo kasi nakakahiya pag may makakita sa ating ito ang ating dala-dala. Yan ang wika sa akin ni Brady. Bakit? Ano ba yan? X-rated film pare, kaso ibang klase. Eh yun lang pala. Hindi, tingnan mo. Pareho lalaki ang nasa larawan. Ay, oo nga no. Sige na, dalhin mo na Brady sa bahay niyo para meron kang panoorin doon. <laughs> Yan, Tito Makoy, ang pagpapalitan namin ng usapan ni Brady at pang-aasar ko rin sa kanya. Kasi pareho kami nagulat ng aming makita na ang nakalarawan sa label ng C D ay X-rated nga pero pareho lalaki. Hindi diretsong umuwi sa bahay nila si Brady, sa halip ay sa boarding house ko siya tumuloy. Makikitambay raw muna siya kasi wala naman siyang gagawin doon sa bahay nila.
Ako naman naligo pagdating ko sa boarding house kasi talagang masyadong mainit sa pakiramdam yung nagbasketball kami tapos kumain at humigop ng mainit na sabaw ng mami. Pagkatapos kong maligo, minabuti rin ni Brady na maligo din sa bahay. Nanghiram siya ng tuwalya ko tapos hinubad lang ang kanyang suot-suot na damit. Muli itong isinuot pagkatapos niyang maligo. Tito Makoy, sa tropa namin, ako lang ang hindi tagalungsod, kaya ako lang ang tumutuloy sa isang boarding house. Ang boarding house ko ay parang naging bahay ampunan o kaya halfway home ng tropa. Pag naboboring ang sino man sa kanila, sa boarding house ko tumatakbo, tatambay, maliligo at dito kakain. Ganoon kaming magtutropa noon. Pagkatapos ngang maligo nitong si Brady, umupo siya sa harap ng desktop computer ko. Meron kasi akong personal computers, binilhan ako ng kapatid ko para may magamit ako sa aking pag-aaral. Kasi Tito Makoy, computer science ang kinukuha kong kurso sa college. Binuksan ni Brady ang desktop ko na akala mo ba siya ang may-ari. Brady, umayos ka dyan. Baka madelete mo yung mga ginawa ko kagabing file, bibitayin talaga kita dyan. Yan ang babala ko kay Brady. Easy ka lang, pre. Akala mo naman hindi ako marunong mag-operate ng computer. Pareho lang naman tayo, computer science ang kinukuha. Yan ang sagot sa akin ni Brady sa aking babala sa kanya. E ano ba kasi ang gagawin mo dyan? Bakit ka nakikialam sa computer ko? Yan ang tanong ko kay Brady. Eh ano pa, siyempre manunood ng pelikula. Ha? Meron kang pelikulang dala? Meron baga tayong pelikula? Eto. Yan ang palitan namin ng usapan ni Brady. Sabay, ipinakita niya sa akin ang C D na aming napulot sa daan. Ay, buisit naman. Akala ko ba meron kang daladalang ibang C D? Yan ang tugon ko kay Brady. Huwag kang maingay, pre. Panoorin natin to para malaman natin kung ano ba ang ginagawa ng dalawa. Yan ang wika niya sa akin sabay. Tumatawa nga kami, Tito Makoy. Brady, yung volume hinaan mo. Baka marinig ng mga kapitbahay ko, nakakahiya. Malalaman nila kung ano ang pinapanood natin. Yan ang utos ko kay Brady na kanya namang ginawa. Ako naman kumuha pa ng isang upuan, inilagay ko ito katabi ni Brady para pareho namin mapanood ang palabas, ang pelikula sa siding isinalang niya sa aking desktop. Sa una, Tito Makoy, pareho ng laki ang mga mata namin kasi nakikita namin sa screen, dalawang maskuladong lalaki ang naglalaro ng init ng katawan.
Tumatawa-tawa kami ni Brady sa una. Maiiksi lang ang mga pelikulang naroon sa C D kaya ilang pelikula ang nakalagay sa loob nito. Pero yung mga sumusunod na pelikula na, mas maiinit. Wala na kaming kibo pareho ni Brady. Pareho na nakatutok ang mga mata namin sa screen ng computer. Nagkangitian kami pero walang imik. Ibinalik ko ang aking paningin sa screen ng computer para magpatuloy sa panunood ko ng pelikula. Nakikita ko sa pelikula na nasa rurok na ng kasiyahan ang dalawang lalaki. Hindi ko namamalayan, Tito Makoy, nakaakbay na pala sa akin si Brady. Naramdaman ko na lang ito nang pisilin niya ang balikat ko at marahan niyang hinipo ito pababa sa braso ko. Hindi ko na matandaan pa ang mga sumunod na eksena, basta natagpuan na lang namin ang aming mga sarili ni Brady na pareho na kami nakatayo, magkaharap, magkayakap at ilang sandali nagkatinginan kami ni Brady na pangiti pareho. Nagsalita itong si Brady. Okay rin pala yung ganoon. Ikaw pre, nasiyahan ka ba? Yan ang wika at tanong sa akin ni Brady. Hindi, hindi ako nasiyahan. Yan ang wika ko naman na nagbibiro. Tumigil ka dyan. Akala mo hindi ko naramdaman, walang hiya ka. Yan ang wika ni Brady sa akin sabay kiniliti niya ako sa aking tagiliran bilang paninita o parusa sa aking pagsisinungaling. Alam niya kasi, Tito Makoy, na nagbibiro lang naman ako. Ang hindi inaasahan at biglaang naganap sa amin ni Brady ay naulit nang naulit iyon, bagamat pareho kami may mga syota. Pag nagkakaroon kami ng pagkakataon, saka kami gumagawa ng milagro sa boarding house. Lalo itong nagpalakas at nagpatibay ng pagkakaibigan namin ni Brady. Mas higit pa sa isang kaibigan ang aming samahan at ang turingan namin sa bawat isa. Nalungkot lang kami, Tito Makoy, pareho nang magtapos kami ng college. Nagkanya-kanya na, umuwi na ako sa amin, pareho naghanap ng trabaho, pareho nagsumikap. Hindi na kami nagkita ni Brady sa loob ng napakahabang panahon. Nagtrabaho ako sa munisipyo ng aming bayan tapos naglagay rin ako ng internet at computer shop sa sentro. Maganda ang takbo ng aking maliit na shop. Ito lang kasi ang computer shop sa bayan namin.
Marami ang nag-i-internet, marami ang nagpapaprint ng mga estudyante at marami ang mga nagpapa-photocopy. Dahil dito, kinailangan kong kumuha ng makakatulong ko sa shop. Tungkol naman kay Brady, wala na talaga akong narinig pa. Marahil pareho kami bising-busy sa kanya-kanyang trabaho, pareho nagsusumikap na mabigyan ng magandang buhay ang pamilya. Kasi Tito Makoy, nag-asawa na ako at ang napangasawa ko ay hindi yung dating syota ko noong college. Yung syota ko kasi noong college kami, pagkatapos naming graduate, kinuha na siya ng kanyang kapatid at isinama sa ibang bansa. Maswerte rin ako sa aking naging asawa. Biniyayaan kami ng dalawang anak. Lalaki ang panganay ko at babae ang bunso. Late nineties pa lang ito, Tito Makoy. Kakaunti pa lang ang may cellphone, yung mga mayayaman pa lang. Marami na rin ang may pager noon, pero kakaunti lang kung tutuusin. Wala pa ring social media. Marahil ang social media noong panahon na iyon nag-umpisa na, pero hindi pa ito kalat sa Pilipinas na katulad ngayon. Yan ang mga dahilan kung bakit matagal na panahon wala kaming ugnayan ni Brady. Totally, Tito Makoy, wala kaming balita sa isa't isa. At sa pagiging abala sa hanap buhay, hindi ko rin namamalayan. Maraming taon na ang lumipad, lumampas at mga oras na lumipas. Ngayon namamayagpag na ang social media, bago at smartphone na ang mga cellphone. Bagamat meron akong account sa Facebook pero hindi talaga ako gaanong nagfi-Facebook. Buwanan nga kung magbukas ako nito. Dahil nga sa maraming taon na ang lumipas, nasa college na rin ang panganay kong si J M. Siyempre, Tito Makoy, doon ko rin siya pinag-aral sa pamantasan kung saan ako nag-aral ng college. Ang anak kong si J M, dahil nga exposed ito sa computer mula noong pagkabata, Information Technology ang kanyang kinuha rin sa college. Siyempre, katulad natin yan, ang mga anak natin, Tito Makoy, natural lang na sa pag-aaral nagkakaroon ng mga kaibigan, napapabarkada lalong-lalo na pag nasa college na. Marami ang mga nagiging kaibigan, pero sa mga kaibigan natin, meron tayong nagiging malapit na malapit na kaibigan talaga, yung kasundong-kasundo natin. Biyernes na gabi, umuwi ang anak kong si J M mula sa lungsod. Meron siyang kasamang isang kaibigan. Gusto raw nilang magpalipas ng weekend sa lugar namin. Pa, ma, si Mark po pala, kaklase ko at kaibigan. Yan ang wika ng anak kong si J M sa pagpapakilala niya sa kanyang kaibigan. Magandang gabi po, tito, tita. Wika naman ng kaibigan ng anak ko at nagmano ito sa amin.
Alam mo, Tito Makoy, napangiti akong nabigla nang tingnan ko ang kaibigan ng anak ko. Namumukhaan ko siya. Pero hindi ko muna pinansin iyon. Hinayaan ko lang munang kumain ng hapunan ang magkaibigan. Nung dumating kasi ang anak ko, tapos na kaming kumain ng hapunan sa bahay. At nang matapos na silang kumain, naupo sa sala si Mark, nakaharap sa akin, ang anak ko naman siyang naghuhugas ng pinagkainan nila. Habang nasa sala kami, pinagmamasdan ko talaga ng maigi ang kaibigan ng anak ko, itong si Mark. Kasi namumukhaang namumukhaan ko siya. Noong hindi na talaga ako makatiis, tinanong ko si Mark kung taga saan siya at kung ano ang kanyang apelyido. Alam mo, Tito Makoy, napalakas talaga ang aking pagsasalita nang sabihin niyang si Brady pala ang tatay niya. Talaga, Mark? Naku, ang liit talaga ng mundo. Alam mo ba, Mark, yang si Papa mo at ako, magkaibigang magkaibigan kami noon sa college. Matagal na kaming hindi nagkikita mula nang graduate kami. Kaibigan na kaibigan ko talaga yan. Nasaan na pala ang papa mo? Yan ang wika at tanong ko kay Mark. Ay ganoon po, Tito. Nako, ang liit nga talaga ng mundo. Sandali, tatawagan ko po si Papa para mag-usap kayo. Yan ang wika sa akin ni Mark. Nang nakakunik na si Mark sa messenger, Papa, may sorpresa po ako sa inyo. Merong isang taong gustong makipag-usap sa iyo. Sino ba yan, anak? Sino ba yung sorpresang sinasabi mo? Yan ang pag-uusap ng mag-ama sa messenger na naka-loudspeaker. Hito po siya, Papa, kilalanin mo na lang po. Yan ang wika ni Mark sabay inabot sa akin ang kanyang cellphone. Si Brady nga ang nasa linya. Pare, kumusta ka na? Naku, long, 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 mahabang, mahabang panahon na. Buhay ka pa pala. Ito ang biro ko kay Brady. Oo nga, ako rin talagang matagal na ang panahon. Eh, saang lungga ka ba nagtatago, bakit hindi ka nagpaparamdam? Yan naman ang sagot sa akin ni Brady. Naku pre, dito lang ako sa bayan namin, kaso busy nga lang talaga. O ano ngayon? Alam na ng anak mo kung nasaan ang lugar ko. Sa susunod na pupunta dito si Mark, hindi ko siya patutuloyin sa bahay kung hindi kanya kasama. Hindi yan biro pre, hindi siya makakatuloy sa bahay kung hindi kanya kasama.
Nako naman pre, alam mo kung wala lang talaga akong gagawin bukas, ngayong gabi rin, magdadrive ako para puntahan kita dyan sa bahay mo. Yan ang wika ni Brady. Ay sige na pre, alam mo isang oras lang nandito ka na sa bahay. Kaya sige na, punta kayo rito ng asawa mo. Ito ang maingay at magandang usapan namin ni Brady. Umingay din sa loob ng bahay dahil sa hindi inaasahang pangyayari na magkaibigan pala kami ng tatay ng kaibigan ni J M. Ito muli, Tito Makoy, ang naging dahilan ng pagkukross ng landas namin ni Brady. Tuwang-tuwa nga kami ni Brady sa muling pagtatagpo naming iyon. Inimbita ko siya at ang kanyang pamilya na bumisita sa amin. Kahit na weekend man lang at pinagbigyan naman ito ni Brady, pumunta nga ang buong mag-anak sa bahay. Ang bahay ko, Tito Makoy, malaki naman, maluwang ang aming bakuran, meron akong dalawang guest rooms, liban sa mga silid na ginagamit naming mag-anak. Meron din akong maliit na swimming pool sa aming bakuran. Ang pagpunta ni na Brady sa bahay namin para kaming nagpipiknik sa loob ng tahanan namin. Siyempre, isang mahigpit na yakapan at maingay na tawanan ang naganap sa muli naming pagkikita. Tatlo pala ang anak ni na Brady. Ang mga asawa namin naging instant close friends din kasi magkakilala rin pala sila bagamat hindi magkaibigan. Magkakilala sila kasi parehong pamantasan ang kanilang pinasukan noong college pa. Kaya ang mga asawa namin ay siya ring nag-uusap, hindi naghihiwalay at kitang-kita namin na nagkapalagayang loob, nagtatawanan at nagkukulitan na rin. Ang asawa ni Brady ay ang kanyang syota noong college pa lang kami. Sila rin ang nagkatuluyan. Dito ko rin nalaman na nang ibang bansa pala itong si Brady matapos silang ikasal ng kanyang asawa. Tumigil lang siya sa pangingibang bansa ngayong malalaki na ang mga anak nila at meron na silang sariling negosyo. Buong maghapon at isang gabi nananatili ang pamilya ni Brady sa bahay namin. Kasi Tito Makoy, hindi talaga ako pumayag na hindi sila magpalipas ng gabi sa bahay. Kaya kinabukasan na lang sila umuwi sa lungsod. Nagkaroon kami ng mahabang oras na makapagkwentuhan, kumustahan at gaya ng dati noong college pa kami, kontrahan, pikunan at tawanan. Sinadya ko talagang ilaan ang oras na ito para sa pamilya namin ni Brady. Habang ang mag-iina namin ay nagko-concert ng karaoke, kami naman ni Brady nagkikwentuhan sa isang sulok ng aming bakuran, malayo sa mga nagkakaraoke. Pre, ano ba sa tingin mo?
Mukhang yung mga anak natin sumusunod yata sa yapak natin. Yan ang wika ni Brady sa akin ng mahina. Oo nga pre, alam mo, kung tinitingnan ko ang dalawa, parang kuhang-kuha nila ang ginagawa natin noon. Tingnan mo ang pag-uusap nila, palaging kontrahan, palaging nagpipikunan, pero magkaibigang magkaibigan. Yan ang wika ko kay Brady. Oo nga pre, at alam mo ba, yang anak kong si Mark, pag wala yan sa bahay, alam namin na nasa boarding house siya ni J M. Kaya malamang pre, hindi kaya nakapulot rin sila ng C D? <laughs> Ito, Tito Makoy, ang tumatawang wika ni Brady. Nagtawanan tuloy kaming dalawa kasi naaalala nga namin kung paano kami nag-umpisa noon. Nag-umpisa ang aming milagro ni Brady dahil lang sa aming napulot na C D sa gilid ng kalsada. Sige na pre, hayaan na lang natin ang mga anak natin kung saan sila masaya. Suportahan na lang natin. Ay oo nga, alam mo kung nagawa natin yan noon, sa akin naman pre, walang problema kung gagawin nila ngayon. Yan, Tito Makoy, ang palitan naming dalawa ni Brady bilang pag-aalala sa aming nakaraan yung mga kulitan at milagro namin noong college pa kami. Kasi pareho kami nagdududa na baka ang mga anak namin ginagawa rin kung ano ang ginagawa namin noon noong panahong nag-aaral kami sa kolehiyo. Umalis si Brady at ang kanyang pamilya sa bahay noong kinabukasan, tanghali na. Naghiwalay ang dalawang pamilya, pareho kami galak na galak ni Brady sa muli naming pagkikita. Pareho rin kami halos hindi makapaniwala na ang mga anak namin ay magiging magkaibigang magkaibigan din at magkaklase pa. Kagaya namin ni Brady, para nga talagang sumusunod sa yapak namin ang mga anak namin. Ganap na tinalikuran namin ni Brady ang aming nakaraan, itinuring namin itong parte na lang ng buhay noong kabataan namin. Naranasan namin ang iba't ibang bagay. Naranasan namin ang pag-ibig sa babae at naranasan rin namin ang pakikipag-ulayaw sa lalaki. Nanatili kami parehong lalaki pa rin. Pareho kami ngayon masaya sa aming buhay, may pamilya. Kung sakali mang ang mga anak namin ni Brady ay gumagawa katulad ng ginagawa namin noon, hindi ito problema sa amin pareho ni Brady. Pareho namin sinasabi na mag-enjoy sila sa buhay habang bata pa. Hanggang dito na lang po, Tito Makoy, ang aking kwento. Sana po mapili mo kahit na napakasimpleng kwento lang. Lubos na gumagalang, Pair.
Maraming maraming salamat, Per, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Alam mo yung mga ganyang pangyayari, uh, hindi talaga imposibleng nangyayari yan. Lalong-lalo na kung nasa parehong probinsya kayo at lalong-lalo na kung nasa parehong barangay at bayan. Yung kaso nyo nga ni Brady, talagang kakaiba, pero nangyayari talaga ang ganoon. At alam mo ba, masaya rin sa pakiramdam na ang kaibigan ng anak mo ay anak rin ng kaibigan mo noon. Masayang masaya at ibang klase ang pakiramdam ng mga anak natin ay magkaibigan rin. Alam ko ganyan na ganyan ang nararamdaman niyong pareho ni Brady. Sinabi mo nga rito na tinalikuran niyo na ang mga ginagawa niyo roon. Napakaganda ng uh, takbo ng inyong buhay. At pinupuri rin kita, pinupuri ko kayong dalawa ni Brady sa inyong paninindigan na kung sakali man, kung ano ang pagkatao ng inyong mga anak, tanggap na tanggap nyo ang mga ito. Maraming maraming salamat muli sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Mga kaibigan, kung meron po kayong kwentong nais na ibahagi, ipadala lang sa aking email, tito markos at yahoo dot com at tito markos at gmail dot com. Maraming maraming salamat po.